Bumili ako ng ilan sa pinakamabihira at pinakamapanganib na isda, tulad ng libong dolyar na hito, dambuhalang sinaunang halimaw, at abaabot na isdang kutsilyo na inakala kong pinakamapanganib noon. Pero matapos ang mas malalim na pagsasaliksik, nalaman ko na hindi pala ito ang pinakamapanganib. Kaya nagpatuloy ako sa paghahanap at hindi nagtagal, nahanap ko rin ang sagot ko. At iyon ay ang stonefish. Sa isang libo at dalawang daang makamandag na isda sa mundo, ito ang pinakanakamamatay na kayang pumatay ng tao sa loob ng isang oras. Ito ay dahil may labing tatlo silang tinik sa katawan, bawat isa ay may nakamamatay na lason. At ang pinaka nakakatakot dito, baka hindi mo pa ito mapansin. Eksperto sila sa pagtatago at kaya nilang magkunwaring parang mga bato. Habang natututo ako tungkol sa isdang ito, lalo kong naiintindihan kung bakit delikado ito. At kung kilala ninyo ako, alam ninyo na mahilig akong mangolekta ng mga pinakakakaibang isda para alagaan bilang mga alaga ko. At ayun, susunod kong target ang stonefish. Pero paano ko nga ba ito mahahanap? Kaya ko ba siyang alagaan bilang alaga? Posible ba yon? Makukulong ba ako o matutuklaw at mamamatay? Magaganda lahat ng tanong na yan pero wala akong sagot sa mga yon. Pero ang alam ko, sa pagtatapos ng video na ito, makakakuha ako ng isang stonefish kahit ano pa ang mangyari. Magre-research muna ako, gagawa ng plano, tapos magkikita tayo ulit sa ilang araw. Ginamit ko ang mga sumunod na araw sa pagkalap ng maraming impormasyon tungkol sa stonefish. Habang mas marami akong natutunan tungkol sa isdang ito, napagtanto kong delikado pala mag-alaga nito. At marahil yun ang dahilan kung bakit wala akong nahanap na impormasyon kung paano mag-alaga ng isa. Pero lalo lang akong naengganyo na magkaroon nito. Gusto kong ako ang maging unang tao na mag-alaga ng stonefish bilang alaga. Pero may kaunting problema. Nalaman ko na ang stonefish ay isang isdang naninirahan sa tubig alat. At kung hindi mo alam, puro freshwater lang ang mga aquarium ko. Kaya problema yon. Ngayon gusto kong linawin. May isda sa brackish water na kamukha ng stonefish at makamandag din. Pero hindi kasing tapang ng totoong stonefish ang kamandag nito. At madalas sa aquarium trade, napagkakamalan silang pareho. Gusto ko lang linawin yon. Hindi sila pareho. Nakuha na namin dati ang isa sa tunnel, pero ngayon, totoong stonefish na ang hinahanap namin. Yung talagang nakamamatay kapag naturukan ka, at hindi magagawa ng isdang ito yon. Pero napaisip ako, pwede rin bang mabuhay ang totoong stonefish sa brackish na tubig? Kaya nag-research ako at nalaman ko na may ilang species ng stonefish na kayang mabuhay sa brackish na tubig. Ang brackish na tubig ay pinaghalong freshwater at saltwater. Kung napanood ninyo ang huli kong video, alam ninyo na nag-set up kami ng unang brackish water aquarium para sa bagong frogfish namin. Ibig sabihin sa teorya, kung makakahanap tayo ng species ng brackish water stonefish, maaari talaga natin itong alagaan bilang alagang hayop. Iniisip ko, mukhang hindi naman sila binebenta sa mga tindahan ng isda.
Bakit nga ba nila gagawin yon? Ito ang pinakamakamandag na isda sa mundo. Kaya oo, parang illegal talaga yon. Pero sulit pa rin subukan. Kaya pumunta kami sa pinakamalapit naming pet supermarket para maghanap ng stonefish. Sige, nandito na tayo. Nahanap ko na ang aquarium section at aaminin ko, hindi naman siya kalakihan. At wala akong nakitang nakamamatay na stonefish. Pero nakita ko itong cute na maliit na crawfish. Oo, astig siya. Pero dahil wala akong swerte, nagdesisyon akong magtanong sa mga empleyado para humingi ng tulong. May mabilis lang akong tanong. Nagbebenta ba kayo ng stonefish dito?
Hindi.
Yung stonefish? Hindi. Epic fail talaga yon, pero huwag mag-alala. May mas maganda pa akong ideya. Kung walang stonefish sa tindahan ng isda, baka pwede akong maghanap online. Pagkatapos ng mabilis na paghahanap, may nakita akong website na nagbebenta ng stonefish. Sige na please. Ay grabe, tignan mo, stonefish, saltwater fish na binebenta. Ang lupit, parang kulay ube. Saltwater daw siya, kaya hindi ko sure kung pwede natin kunin. Brackish kasi ang hinahanap natin. Di ako makapaniwala. Nagbebenta sila ng stonefish pero out of stock pa. Sino ba ang bibili nito? Sino ang sira ulong bibili ng stonefish? May mali talaga sa'yo kung ganon. Apat na raan at limampung dolyar para sa isang stonefish. Sige. Bibili pa rin ako. May nakita kaming stonefish online pero nabili na. Magandang senyales yon, ibig sabihin nandyan lang sila. Kaya, ang susunod kong plano ay maghahanap sa tatlo kong paboritong online na tindahan ng isda at sana makahanap tayo ng stonefish. Ayun! Yung unang website, marami talagang kakaibang isda at astig na bagay. Nagsimula na tayong maghanap. May wolffish, dragon knife fish, arapaimas. Illegal yon. Pero maganda ang mga nakita natin, mga tol. Hindi ko sure kung may stonefish sila, pero para mas exciting, hindi lang tayo bibili ng stonefish ngayon. Kahit anong kakaibang isda na makita ko sa tatlong website na ito, bibilhin natin at gagawa ng malaking unboxing. Kaya mag-scroll pa tayo at sana makakita tayo ng kakaibang isda. Tignan ninyo ito mga tol. Nakakita tayo ng Megalodoras irwini ripsaw catfish. Ang astig ng itsura niyan. Ibig kong sabihin, tignan ninyo ito. Vampire fish, datnoid. Lahat ng isda dito ay kakaiba talaga. Lungfish. Maraming isda na ang nasa cart ko, pero hindi ko sasabihin kung ano. Surprise ito. Nag-scroll pa rin kami sa website at nakakita ng mga cool na isda, pati na rin sobrang mamahaling isda na hindi ko alam na meron pala. Pero pagkatapos naming mag-scroll sa buong website, hindi namin nakita ang stonefish. Pero may nakita kaming ibang astig na isda na bibilhin namin ngayon at darating sila sa ilang araw. Panahon na para maghanap sa pangalawang website at agad naming nakita ito. Isang extra extra large na higanteng garami, dalawampu't dalawang pulgada at anim na raang dolyar. Mga kaibigan, napansin namin agad ang mga astig na bagay sa website na ito, kaya excited akong mag-scroll pa at makita ang iba pa.
Ano yon? May hasang pala ang bichir. Nakita ninyo ba? Hindi pa ako nakakakita ng ganito. Platinum na bichir ito at may hasang. Tingnan ninyo. Gustong gusto ko ito. Pero anim na raang dolyar ito at sinusubukan kong mag-ipon ng pera kung sakaling makakita tayo ng stonefish. Baka hindi ko muna bilhin, pero hindi ko sigurado. Malalaman ninyo. Ito ang paborito kong website ngayon. Karamihan ng isda dito ay bago sa akin. Kung may stonefish online, dito sa website ito mahahanap. Ngayon, hinahanap natin ang pinakamahal nilang paninda. Tingnan ninyo, extra large lince catfish, isang libo at limang daang dolyar. Luteus pleco, isang libo at dalawang daang dolyar. Platinum Tiger Shovel Nose Red Tail Hybrid yan. Hindi ko pa nakita dati. May masamang balita ako, tol. Pangalawang website, bagsak. Inisa-isa namin ang bawat pahina at wala kaming nakita kahit isang brackish water stonefish. Katulad ng unang website, may cart din kami na puno ng kakaibang isda at bibilhin na namin ngayon. Ngayon, isang website na lang ang natitira. Kung wala pa rin ang stonefish doon, isa na lang ang opsyon ko. Nakakadismaya ang ikatlong website dahil walang kakaibang isda at wala ring brackish water stonefish. Kaya ilang isda lang ang bibilhin ko mula sa website na ito. At sa loob ng ilang araw, dapat nandito na lahat ng isda mula sa tatlong website. Pagkatapos nating i-unbox ang mga isda, may isa pa akong ideya para makakuha ng stonefish. Kung hindi pa rin gumana, ewan ko na lang. Kita-kits tayo sa ilang araw. Pagkalipas ng dalawang araw, dumating na rin ang unang kahon ng isda. Grabe ang bigat nito. Sige, ang bigat talaga. Ang daming isda sa loob. Grabe. Napansin ko rin na hindi ko alam kung anong tindahan galing ito. Maaaring galing ito sa una, pangalawa, o pangatlong tindahan. Malalaman natin yan. Dito rin sa tabi ko, may maliit tayong nakaset up na aquarium. Lahat ng isda sa kahon, dito natin ilalagay para makita ninyong mabuti. Sobrang excited ako mga kaibigan. Matagal-tagal na rin mula nang huli tayong umorder ng isda online. Sige, heto na mga kaibigan. Tatlo, dalawa, isas ang malaking pagbubunyag. Ay, ang daming isda dito, grabe. Parang isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Sa tingin ko may lima o anim na bag ng isda dito. Uunahin natin yung nasa ibabaw. Naaalala ko itong isdang ito. Nakikita mo siya? Maliit na baby Fahaka pufferfish yan. Grabe, may Fahaka pufferfish tayo pero hindi kasing liit. Sobrang cute niya kaya binili ko agad. Ang liit ng Fahaka puffer na yan. Ngayon lang ako nakakita ng ganong kaliit. Ayos yun. Sige, ilagay na sa tank. Ayan na, maliit na kaibigan. Tingnan mo siya, ang liksi niya. Ayos mga pare. Maliit na freshwater pufferfish muna tayo. Tingnan natin kung ano pa meron. Ano yon? Ah, naalala ko na. O tingnan mo yan. Parang isang uri ng hito yan. Hindi ko alam ang pangalan niyan. Nakalimutan ko. Pero ngayon ko lang ito nakita kaya kinuha ko. Kung alam ninyo ito, mag-comment sa ibaba. Ilalabas natin sila sa bag para makita ninyo ng maayos. Astig ang isdang ito. Tingnan ninyo ang mga pattern nila, mga kaibigan. Wow! Ang astig talaga ng isdang yan. Ilalagay na natin siya sa aquarium. Tatlo, dalawa, isa. Wow! Ang lupit! Ayan na siya. Oh, nakikilala na niya yung pufferfish. Ayos, dalawa na ang nailagay.
Sa tingin ko, tatlo pa ang natitira para sa kahon na to. Sa pagkakaalala ko, ito yata yung unang website. Para sa akin, pinakaastig yung pangalawa kaya excited ako. Ano kaya mga ito? Nakalimutan kong meron pala ako nito. Ngayon ko lang nakita ang isdang ito. Kita mo, tingnan mong mabuti. Hindi ko alam kung alam ninyo ito. Ako rin, hindi ko alam na may ganito pala. Pero antayin ninyong makita itsura nila. O tignan ninyo mga tol, may hawak akong isa sa kanila. Napapansin ninyo ba na may kakaiba sa isdang ito? Helen, napapansin mo ba na may kakaiba?
Medyo nakikita mo siya sa kabila.
Hindi yun talaga, hindi mo alam?
Diyos ko, may mga mata ba siya?
Hindi, wala siyang mga mata. At talagang wala silang mga mata. Tinatawag silang bulag na isda sa kuweba. Kaya siguro nakatira sila sa mga kuweba at nag-adapt na sila sa paglipas ng panahon na wala ng mga mata dahil hindi na nila kailangan. Grabe ang wild nun, mga tol. Ang kalikasan ay talaga namang kakaiba. Nakakabaliw isipin na may ganito pa at tatlo pa ang nakuha natin. Ngayon ko lang sila nakita, pero wala talaga silang mga mata. Una, ilalagay ko na sa tangke. Tignan mo, heto yung pangalawa. Pangatlo na ito, malalaki sila. Subukan natin ito. Oo, maganda rin. Nagkaroon na ako dati ng ganito. May iba pa ako pero tingin ko dolphin catfish o unicorn catfish tawag sa kanila. Astig sila. Tingnan mo yung kulay at pattern ng hito na iyan. Astig yung isda. Ilalagay natin siya sa aquarium. At panghuli, mga tol, siya ang pinakamalaki. Inuna natin ang pinakamalaki sa dulo. Sa ibaba ay isang dambuhalang bichir. Sa huling video tungkol sa misteryosong pag-drain ng pond, may ilang bichir tayo dito. Pero ang astig dito, ibang-iba siyang species kumpara sa mga meron tayo. Hindi pa ako nagkaroon ng ganito dati. Sa tingin ko, tinatawag silang Endlicheri bichir. Tignan ninyo siya doon. Para talaga siyang dinosaur, mga tol. Ayan na. Wow, tignan ninyo yan. Ang lupit niyan, mga tol. Kaya ang gagawin natin ngayon ay ilalabas natin silang lahat dito at hahanapan natin sila ng mga bagong tirahan. Marami tayong lawa at tangke. Hahanapin natin ang pinakamagandang pwesto para sa kanila, ilalagay doon at maghihintay sa pangalawang batch ng order. Inilagay natin ang bichir at unicorn catfish sa magkahiwalay na tangke. Pagkatapos, inilagay natin ang catfish, bulag na cavefish, at batang fahaka pufferfish sa kanilang mga aquarium. Maghihintay tayo sa pangalawang package. Lahat ng tatlo dapat dumating ngayon. Kita tayo mamaya. Diyos ko. Grabe. Akala ko mabigat na yung una. Mas mabigat ito. Sige, ito na talaga ang pangalawang order. Sige, ito na mga kaibigan. Pangalawang kahon. Sobrang excited ako para dito. Oh, dito muna tayo kay Kuya. Siya ang pinakamaliit pero astig pa rin. Hindi ko alam kung nakita ninyo na itong isda na ito dati. Pero ito ay isang batang Jaw catfish. Galing sila sa Amazon, mabilis lumaki at kilala sa sobrang pagiging agresibo. Kaya bawal maglagay ng ibang isda sa aquarium na ito. Kung hindi, kakainin niya yon. Ang liit at ganda niya. Tignan mo. Habang baby pa sila, astig ang batik at pattern nila. Paglaki, solidong madilim na berde na lang ang kulay nila. Ayan, ilalagay na natin siya sa tangke. Ang astig talaga.
Isang batang jaw na hito. Isa sa mga pinakabihirang hito na pwede mong mabili. Grabe, tingnan mo ito. Nahuli na natin ito dati at nalaman kong apogon na hito pala sila na umaabot ng apat na talampakan sa tingin ko. Kita mo parang kumikislap talaga sila. Astig at bihira ang ganitong klaseng hito. Tingnan mo. Tingnan mo ang mga kulay. May asul, lila. Ayan na siya. At gaya ng sabi ko, dalawa ang nakuha natin. Kaya ayan, papasok na rin ang pangalawa sa tangke. Ang astig niyan, tatlong isda na ngayon. Tuloy-tuloy lang tayo. At mas magiging wild pa ito mula dito. Oh, naaalala ko ito. Mukhang may tumutulo ng kaunti sa bag kaya... Salamat sa Diyos at buhay pa siya, pero ayan, isa iyang batang albino Asian red tail. Mas malaki talaga ang pond namin, pero gustong gusto ko ang mga isdang ito. Isa sila sa paborito ko, kaya kinuha ko talaga siya nang makita ko. Ang cute niya. Tignan mo kung gaano siya kaganda, parang purong gintong dilaw. Nasa aquarium na siya. Ayos. Sige, sunod naman itong bichir na isda. Gaya ng nakikita mo, albino bichir ito at medyo bihira. Malaki na rin siya, tignan mo. Malaking bichir yan. Ilalagay na natin sa tangke. Astig ang susunod na dalawang isda. Uunahin natin ito. Ito ay isang napakagandang chichlid. Hindi pa ako nagkaroon ng ganito dati. Diyos ko. Grabe, nakita mo yon? Ito na ang pinakamagandang isda na nakita ko. Mga tol, isang Geophagus. Sa palagay ko, binibigkas ito na Sveni Geophagus. Isa sila sa mas mahal na Geophagus at halata naman kung bakit. Ibig kong sabihin, tingnan mo ang mga kulay. At ganyan pa siya kahit stressed siya. Galing pa siya sa kahon pero ang ganda pa rin niya. Tingnan mo yan. Yan na siguro ang pinakamagandang isda na nakita ko. Ang ganda niya. Sige. Ngayon, iniwan namin ang pinakamaganda sa huli. Mag-comment kung ano ang paborito nyo. Pero ito talaga ang akin. Alam ko marami sa inyo ang pamilyar na dito. Ito ay Goonch catfish. Gustong gusto ko talaga ang isdang ito. May higanting albino na Goonch catfish ako. Marami akong ganito. At kilala sila sa sobrang laki at pagiging agresibo na kumakain ng tao sa India. Okay, literal na mga kumakain ng tao ang mga ito. Nakita ko si Goonch sa website at alam kong kailangan ko siyang kunin. Hindi ko pwedeng palampasin ang pagkakataon na makakuha pa ng isa pang Goonch catfish. Malaki talaga ito, isasama natin sa aquarium. Ayan na, palaban siya. Tingnan ninyo mga pare. Ang dami nating isda mula sa order na yon. Ang daming magagandang isda, ang daming bihirang isda, grabe talaga. Tingnan ninyo silang lahat. Ngayon, uulitin natin ang ginawa sa unang order. Ilalagay sila sa bagong tirahan. Pagkatapos nito, isa na lang ang order na natitira. Huwag ninyong isipin na nakalimutan ko ang stonefish. Naghahanap pa rin tayo. May isa pa akong ideya. Baka gumana, baka hindi rin. Kailangan ninyong maghintay at tingnan na lang. Sige, tingnan ninyo ito mga kaibigan. Idadagdag natin ang Geophagus sa aquarium na ito. Grabe, ang ganda niya. At idagdag din natin dito ang Goonch catfish. Marami na tayong mga isda dito, kaya magkakaroon siya ng mga kaibigan. Eto na.
Ayan pare, oh, handa na siyang lumangoy. Matapos ilagay ang natirang isda, dumating na ang huling package na may pinakakaunting isda, gaya ng sinabi ko. Astig talaga ang mga nakuha natin. Tingnan ninyo ito pare. May nakita na akong isa sa baba. Buhay siya. Nasaan yung isa pa? Alam kong dalawa nakuha ko. Ayun siya. Ang saya ko para dito mga pare. Okay, dalawa ang nahuli nating isda sa kabuuan. Ito dito ay isang golden giant gourami. Astig talaga ang mga ito at lumalaki sila ng sobra. At malaki na rin siya agad. Kasing laki na siya ng palad ko. Kaya ilalagay na natin siya sa aquarium. Tignan ninyo yan. Ang gandang isda. Ngayon may isa pa tayo dito na talagang maganda. Gustong gusto ko ang red-tailed catfish. Ito, ang tawag dito ay phantom red-tail catfish. May platinum na tayo at ngayon may phantom na rin tayo. Ang pagkakaiba, medyo mas pink ang mga ito. Kita ninyo, may pagka-pink siya. Medyo translucent din siya. Ang platinum naman ay purong puti lang. Grabe, tingnan ninyo ang ganda ng isdang yan. Astig! Ilalagay na natin sila sa bago nilang tirahan. Siguradong pagsasamahin natin ang phantom at ang platinum. At para doon sa higanteng gurami, may napili na akong perpektong pwesto para sa kanya. Ang higanteng gurami, ilalagay natin siya sa quarantine pond. Ayan na siya. At ang phantom, ilalagay natin dito sa tank na ito. Ayan na siya. Sa kaliwa, makikita mo ang platinum red-tail catfish na nagtatago. May phantom na rin tayo ngayon. Ang astig nun. Mga pare, oras na para sa huling subok yung makakuha ng stonefish. Sinubukan natin sa mga tindahan ng isda pati online. Ngayon mga pare, magre-resort na tayo sa dark web. Habang nagre-research ako tungkol sa stonefish, may nakita akong patakita akong kakaibang post online. Sa madaling salita, grupo ng tao na nag-uusap tungkol sa stonefish. May sumagot na may stonefish siya at nais niya itong ibenta, pero hindi ito isang website. Hindi totoong tindahan ng isda ito, tao lang na nagbebenta ng stonefish. Sinabi niyang handa siyang tanggapin ang pitong daang dolyar at ipapadala ito kahit saan. Ang dahilan kung bakit inuna ko ito sa huli ay dahil ayokong gawin ito kasi kaduda-duda. Ibig kong sabihin, madali akong maloko dito. Gagawin ko pa rin. Nakakabigay ng kaunting pag-asa kasi nag-post siya ng litrato ng stonefish niya. Alam kong meron siya. Ang tanong na lang ay kung ipapadala niya sa akin o hindi. Kinontak ko siya at tinanong kung pwede ko bilhin at kung available pa. Sabi niya, oo. Magpapadala na ako ng pitong daang dolyar sa kanya para sa stonefish. Dapat ba? Natatakot at kabado ako. Tatlo, dalawa, isa. Ginawa ko na. Kakapadala ko lang. Kakapadala ko lang ng pitong daang dolyar sa isang hindi ko kilalang tao. Hindi ko alam kung ano ang video na ito ngayon. Medyo nakakabaliw ito. Pag nagkita tayo ulit, sana may update na tayo kung nakuha na ang stonefish or hindi. Kita-kits sa susunod. Nagpadala kami ng pitong daang dolyar para sa stonefish. Pero mahigit isang linggo at kalahati na kaming naghihintay at wala pa ring balita mula sa kanila. Akala ko talaga na scam na ako.
At sa totoo lang, sumuko na ako sa video na ito at inisip kong hindi na ako magkakaroon ng stonefish. Nang makatanggap ako ng notification mula sa camera sa harap ng pintuan, doon lang iyon nangyari. Nang tiningnan ko, napansin ko ang isang kakaibang kahon na nakalagay sa harap ng aming pintuan. Ngayon, hindi natin malalaman kung stonefish ito hanggat hindi natin binubuksan. Pero para sigurado, magsusuot ako nito. Kailangan nating maging sobrang maingat ngayon. Akala mo biro lang, tumatawa ka pa. Pagkahanda, lumabas kami para inspeksyonin ang package. Sige, buburahin ko na address ko para hindi ninyo ako mahanap. Gaano katagal? Parang dalawang linggo na mula nang ipinadala natin sa kanya ang pera. May alerto ako mula sa camera at nang tingnan ko, may bagay na nakaupo dito. Hindi ko alam kung mapapansin mo, pero hindi ito normal na kahon. Ibig kong sabihin, ano to? Parang hazard tape ito ah. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Ayokong buksan ito. Natatakot ako. Seryoso, natatakot talaga ako ngayon. Kahit ano pwede, pero kung stonefish ito, mas delikado. Kaya buksan na natin ang kahon. Narinig mo, di ba? Walang tubig.
Parang wala namang tunog masyado.
Hindi. Napansin ko lang na may laman ito. Siguro ganun lang talaga. Sige, hindi ko alam ang gagawin ko mga tol. May setup tayo dito para kahit ano.
Medyo natatakot ako.
Natatakot ako kaya nagsuot ako ng gloves. Kinakabahan ako. Baka may nilagay siyang parang goldfish dito. Sige, Diyos ko. Ano yon? Sulit ba yun? Sulit ba yun? Nagbibiro ka ba? Natatakot ako.
Paano kung nakalagay lang na na-prank ka?
Baliktad ito sa akin. Ano ito? Ano yung nasa ibaba? Diyos ko, parang may lata o balde doon. Nakikita mo ba?
Sobrang delikado. Tara na.
Helen, biro ba eh ito? Sobrang delikado. Huwag mong hawakan ang isdang yan. Kapag natusok, tumawag sa nine one one. Seryoso ba ito ito to? Parang gusto ko na itong alisin.
Hindi.
Kailangan ko ng control dito. Sige, titingnan muna natin kung ano ito. Ayokong gawin ito. Sobrang takot ako ngayon.
Sa tingin ko, ibalik mo na ang guwantes.
Helen, ikaw na ang gumawa.
Ako? Gawin ko?
Ay, ang bigat. Diyos ko po. Sige. Narinig mo yon? Narinig mo ba yon? Tubig yon. Diyos ko, may tubig dito mga pare. Sige, maganda yan. Magandang senyales yan. Handa na? Bubuksan ko na.
Diyos ko.
Uy, may bag. Nakita ko. Nakita ko ang bag. Grabe talaga ito. Wala kang ideya kung gaano katagal ginawa ang video na ito. Dalawa o tatlong linggo na naming sinusubukan gawin ang video na ito. Eto na. At kung hindi ito stonefish, hindi na tayo makakakuha. Hindi na talaga posible. Handa ka na? Tatlo, dalawa, isa. Oo, may bag. May tubig sa loob nito.
May nakikita ka ba?
Wala, wala akong nakikita. Teka. Tapos na ako. Tapos na ako. Akala mo biro lang? Natakot talaga ako kasi may nakita ako. Sobrang takot ko ngayon.
Dapat isuot mo ulit ang mga guwantes.
Oo, kasi kahit may maliit na plastic na bag, matutusok pa rin ako niyan kung stonefish yan. Diyos ko, Helen, ano yan? Gumagalaw siya. Diyos ko, sa tingin ko stonefish yan. Kailangan ko sigurong alisin.
Helen.
Diyos ko.
Helen, isang stonefish yan. Oo, sa tingin ko. Yun na yun. Yan ang nakita natin. Diyos ko. Diyos ko, may nakuha tayong stonefish. May nakuha tayong stonefish. Grabe. Oo, mga pare, ang laki ng nangyari ngayon. Sa tingin ko talaga, tayo ang unang tao na gumawa ng video na may alagang stonefish. Tignan mo yan. Yan na yon. Nagulat ako. Sige, buksan na ang bag.
Dahan-dahan lang.
Lumayo ka muna, baka biglang bumagsak at delikado. Pwedeng magwala yan at masaktan tayo. Alam mo? Sa tingin ko, ilagay muna natin dito lahat ng laman nito.
Nakakatakot ang itsura niya.
Oh. Ay, grabe. Sobrang lupit nun, sobrang lupit nun. Tingnan mo yung mga mata niya nasa ibabaw ng ulo niya. Grabe. Tingnan mo yung mga palikpik, ang ganda talaga. Kita ko yung mga tinik. Diyan galing yung lason. Kaya dapat lumayo tayo. Gusto ko siyang hawakan.
Hindi.
Pakiramdam ko dapat kong gawin.
Tanga ka ba?
Gusto ko. Mukha siyang palakaibigan.
Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, mamamatay ka.
May guwantes ako, Helen. Nahuli ko na siya.
Diyos ko, Diyos ko.
May hawak akong stonefish. May hawak akong stonefish. Anong nangyayari? Ang stonefish ay kayang mabuhay ng hanggang dalawampu't apat na oras sa labas ng tubig dahil may naitatagong tubig sa hasang. Isang maliit na nakakatuwang kaalaman para sa inyo mga kaibigan.
Diyos ko.
Mga tol, huwag niyo gawin. Diyos ko, huwag subukan ito sa bahay. Parang hindi rin naman kayo magkakaroon ng chance gawin ito. Ewan ko. Tingnan niyo ang mga mata niya sa ulo at ang mga tinik sa likod niya. May sapat na lason ang mga yan na kung matutusok ako, malamang patay na ako sa loob ng isang oras.
At hawak mo pa siya.
Hindi ako makapaniwala na alaga ko na siya. Ilalagay na siguro natin siya sa aquarium. Grabe mga tol, wild talaga. Paki-like ang video na ito. Ang galing at hindi ko akalaing mangyayari, pero nandito na tayo. At may stonefish na tayo ngayon mga tol. Ito ang aquarium na paglalagyan natin ng stonefish. Sa tingin ko, aayusin ulit natin ito para gumanda. Sa ngayon, maliit na frogfish lang meron tayo. At brackish water din siya. Kaya talagang perfect ito. Sige, ayokong isugal pa. Sa palagay ko, itapon na lang natin ang tubig doon kasi ayokong hawakan pa. Sige pare. Tatlo, dalawa, isa. Grabe, ang ganda ng itsura niya doon. Anong ginagawa niya? Parang sinusubukan niyang ibaon ang sarili niya. Grabe, ginagawa niya yon. Tinatago niya sarili niya sa buhangin agad sa loob ng dalawang segundo. Tingnan mo, ibinabaon niya ang palikpik niya at nakaangat na ang mga tinik, handa nang gumalaw. Ibig sabihin, pakiramdam niya may banta at kung matapakan mo siya, pwede ka niyang mapatay. Grabe ito. Hindi ako makapaniwala na nagawa talaga natin ito mga tol. Sa tingin ko ang gagawin natin ay pababayaan na lang natin siya maghapon.
Ang gagawin natin, lilipat tayo sa dalawang araw mula ngayon. At bibigyan ko kayo ng update tungkol sa stonefish. Susubukan din naming pakainin sila. Kilala ang stonefish bilang mga predator na nang-aambush. Astig silang panoorin kumain, kaya magkikita tayo sa loob ng dalawang araw. Ngayon na nakapag-adjust na ang stonefish, gusto kong subukan ng isang bagay. Kilala ang stonefish sa galing magtago at magmukhang bahagi ng paligid. Kung maglalagay ako ng feeder fish, malalaman ba nilang may isdang nangangaso sa kanila? Heto na sila. Tingnan natin kung, oh, uh, ang bilis nun. Huminto sa paggalaw ang stonefish at nagtago sa mga bato. Kaya nagulat ako na nilalampasan lang siya ng mga isda. Wala talaga silang kaalam-alam na isda pala yon. Dahil mabagal lumangoy ang stonefish, hinihintay niya ang tamang oras para umatake. Pagkatapos ng tatlumpung segundo, nahuli niya agad ang una niya. Natakot pa ako sa likod ng kamera, kaya napaatras ako. Sobrang bilis na kung kumurap ka, mawawala na. Sa isang minuto, nakuha niya lahat ng natitira. Nagulat ako kasi nakita lang nilang kinain ng mga kaibigan nila, pero ang galing magtago ng stonefish. Hindi pa rin nila alam kung nasaan siya. Pero dahil nandito rin ang palakang isda, isa pang mandarambong na nag-aabang, nagpasya akong maglagay pa ng ilang isda para baka makakuha rin siya. Pero nakakagulat, naunahan siya ng stonefish. Nakakuha siya ng tatlong isda pa sa loob lang ng isang minuto. Anim na isda ang kinain niya nang hindi kumukurap, patunay na ang stonefish ay maestro sa panghuhuli, lalo na mula sa itaas. Hindi ko napansin ang stonefish, kahit sa kalikasan, malamang hindi ko rin siya mapapansin. Kung aksidente ko siyang matapakan, baka ikamatay ko na yon. Para sa akin mga pare, ito na siguro ang pinakawalang kwentang karanasan namin sa pagbili ng isda. I-comment ninyo sa ibaba kung ano sa tingin ninyo ang bibilhin namin sa susunod. Oo, hahanapin ko na rin kung saan makakabili ng antivenom para sa stonefish, para lang sigurado. Pero ayun mga pare, kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like na lang at mag-subscribe sa ibaba. Kita-kits tayo sa susunod. Paalam!